Oh, shout out. Oh. Shout out kayo. Oh.
Shout out sa pamilya ko sa Manila.
Yay! Kaway kayo, kaway, kaway. Oh. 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 Shout out, shout out. Oh.
Hey, hi guys!
Oh.
Hi! Halika dito. Gusto nito.
Diba dyan na naman yung pera, maagaw yan dyan ay. Maagaw yan, dadaanan na yan. <laughs> Oh. Oh.
Bili kaya, video
Oh, bate kayo, bate, bate. Bate kayo.
Rio!
Oh. Oh, sinong gusto ninyo batiin, oh.
Happy birthday! <laughs> Live po yan.
Nasa YouTube kayo, oh. Sa YouTube ito, sa YouTube. Oh. Agaw ka dyan, agaw ka. Agaw ka, hahagis yung pare na yung pare na yun. Hahagis na naman yun. Hahagis na naman yun. Balik sa dati! Atras! Atras kayo, atras! Atras, atras! Atras kayo, atras! Oh, atras! Oh. <laughs> Atras kayo, oh. Kayo. Oh.
Kaya tutok mo sa akin yan.
Oh.
Hi, fans!
Hello, sound.
Gian Medes na, Gian Medes.
Hello. Testing, check. Hello. Check.
Type na po taga-elementary.
Ayan. Testing, check. Hello. Test, hello, sound.
Oh, tabi mga bata, tabi, tabi. Tabi daw, tabi.
Sunod.
Tabi muna, tabi, tabi. Tabi mga bata. Oy! Tabi, tabi. Lakad muna doon, lakad.
Mga bata.
Tabi kayo.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng bombero. Bomba siya, bomba ako, bombahan kami, bombahan kami, hanggang ating gabi. At kung ako naman ay mag-aasawa, ah, pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng isang pulis. Putok siya, putok ako sa loob, putokan ako sa labas, putokan kami. Withdraw, withdraw. Hanggang hating gabi. Kung ako naman ay mag-aasawa, ah, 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 pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng mangingisda. Sisid siya, sisid ako, sana all, sisiran kami, sisiran kami, hanggang mahuli yung rumpi. At kung ako naman ay mag-aasawa, pipiliin ko, ayusin mo, pipiliin ko, anak ng basketball player. Dribble siya, shot ako, puro shot ako, three points, puro shot ako, rebound, hanggang alas otso.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng bombero. Bomba siya, bomba ako, bombahan kami, bombahan kami, hanggang ating gabi. At kung ako naman ay mag-aasawa, ah, pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng isang pulis. Boto siya, boto ako sa loob, boto ka o sa labas, boto ka kami. Withdraw, withdraw. Hanggang hating gabi. Kung ako naman ay mag-aasawa, pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng mangingisda. Sisid siya, sisid ako, sana all, sisira kami, sisira kami, hanggang mahuli yung rumpi. At kung ako naman ay mag-aasawa, pipiliin ko, ayusin mo, pipiliin ko, anak ng basketball player. Dribble siya, shot ako, puro shot ako, three points, puro shot ako, rebound, hanggang alas otso.
Sa mga taga-Tiga.
Habang uh, tayo po nagpapahu...
Todo ang ulan mga katambay.
Music Remix Producer.
Ayan o, todo ang ulan.
Yes, Music Remix.
Umuulan na mga katambay. Umuulan na o, tingnan niyo.
Tayo po bubunot para sa M S K.
Oh. Lakas ng ulan.
So, dalawa muna tayo bubunot sa M S K. Si Kap.
Inulan ng Christmas party ng M S K, mga katambay. Oh, tama ninyo.
Dalawa, dalawa na. Sa M S K, dalawa. Sa youth, dalawa din.
Tremonada lang mga katambay, tremonada.
Dalawa.
Oh.
Sa sentro, dalawa din. Sa sentro, dalawa.
Oh, ayan o, inabot ang ulan.
So, ang ating unang nabunot, ang ating
Ang lakas, lalaki ng patak, mga katambay, oh.
Ang unang nabunot po, ayan ha.
Oh. Shout out sa Amerika.
Mario Capito.
Yung mga taga-U S dyan.
Mario Capito.
sentro,
May Christmas party na rito sa San Vicente.
sentro, yan. Dito yung
Babasa tayo, ilag.
Susunod po, Modesto Doris Cardoso. Faith Oleta. Ayan, si John po yan. And then, Ellen John Cruz.
sa youth, dalawang youth.
Ellen John Cruz. Tingnan dalawa, tama?
Alan John Cruz at si
Dalawa.
Tigli na.
At lima.
Nanay bunot sa M S K, lima. Ah, sa sentro, sa sentro.
Oh.
Lima po, lima.
Bubuhat na, bubuhat na, oh.
Maraming maraming salamat nga pala sa mga sponsors natin.
Lima, lima, sa sentro.
Tatlo.
M S K, lima, lima, lima.
Angela Pelia.
Sa sentro yan, sa sentro.
Angela Pelia. Virginia Valles. Virginia Valles. Angelina. May nabi, nabili?
Na, oh. Kaway.
Ah, nasa C R po. Pero nandito po.
Oh.
Ibigay na po.
Oh.
Pakikuha na lang po. Pakibigay na lang po.
Video yan, ano? Yan na daw. Oh, sabi sa'yo.
Kasi, Hazel Ann Calvelo. Hazel Ann. Olivia Allison Enero. Si Olive. Hmm. Sorry. Olive, umuwi na. Umuwi na si Olive. And then, Azenet Rivera. Azenet Rivera. Azenet Rivera. Mateo Jose Ladra. Mateo Jose Ladra.
Dali, dali. Dali ito. Mabagsak, hawak. Ano na? Dali, ala ka na.
Marian Estrada. Marian Estrada. Maria Fe Calvelo. Maria Fe Calvelo.
Pangalan po?
Mary Fe Calvelo, okay na?
Calvelo po?
Crisanto Villarasa. Crisanto Villarasa. Wala, wala daw po. Myra Basyon. Myra Basyon. Taas po ang kamay, ha? Nelson Madera. Nelson Madera, taas po ang kamay para kami na lang po lalapit. Benchi Cañada. Benchi, tama ba? Benchi Cañada.
Ayan. Oh, ayan.
Maraming salamat po kay Coach Gino Magbuhos. Ayan. At mga sponsors.
Wow.
At kay Mayor Webster Litargo para po sa pansit at mga tumblers. Next po, Clara Agot. At mapapabigay na lang.
Wag lang, oh.
Ayan.
Maganda yan, alaga ko.
Ano ito na?
Baka may pira. Oh.
Wala na raw po. Sarap.
Pasyon na yun. Yan ang maganda, maliit.
Kasunod po, Virgilio Florindo.
Oh.
Ayan, nandito.
Virgilio Florindo.
<laughs> Nakabag na si sir. Nakabag na si sir, oh. Oh.
Venice o Vensin?
Wala ko lahat.
Amber Ella. Amber Ella. Umbrella. <laughs> Ano ba ito? Venice? Venice? Sabi ko, ganda ng sulat eh. Sino yun? Ella? Ah, ikaw pala yung sa'yo kanina.
Romy Sibera. Romy Sibera. Yuri Villanueva. Yuri Villanueva. Armela Sibera. Armela Sibera. Si Yuri, okay na?
Ah, ito, ito. So, itutuloy ho natin yung palaro. Tabi, tabi ulit, tabi.
Herminia Cabanggong.
Nasaan na yung ating mga senior?
Herminia Cabanggong.
Mga senior natin.
Umalis na po si Herminia Cabanggong. Hindi pa Wala na.
Nasa na. O, tabi uli mga bata, may magpapalaro uli. Sayang mo isang
Ron Bustamante. Ron Bustamante. Ron Bustamante.
isang libong pitik. O, nasa na po yung ating mga senior? Yung mga senior natin, dali.
Mga senyor, Kagawad po.
Yung nasa...
Go! Pag po nahulog, babalik. O, ang gagaling ng ano, yan, yan.
Ah, yan.
Okay.
Pwede lang
Yan.
Okay po.
kamayin.
Eh, yan.
Si nanay, dito ka sa likod, nanay. Dito ka dito sa likod.
Ikot. Ikot.
Ayan na, nauna yung part dito. Mabilis po. Balik
Yan.
Simula, simula ulit, simula ulit.
po, nanay, balik po.
Yan.
Lumod-lumod. Yan. Tangay.
Yan, okay, bitaw. Baka po mahulog.
Taas-taas eh. Mahuhulog yan.
Dahan-dahan.
Mahuhulog.
Yan.
O, balik po, balik.
Balik, balik. O, balik.
Tangay mo mahaba. Yan, yan, yan,
Yan. Kaya pa,
Sige po.
ganyan.
Ayan.
yan.
Tingala.
Ready, go.
Oh, yan.
Yan, dahan-dahan.
Oh.
Ito na dito, nakakapangatlo na yan. Dito, pangatlo na. Doon din sa kabila. O, balik po, balik.
O, balik, balik. Balik.
Pang-apat na dito sa kabila, sa kanan ko, pang-apat.
Tangay, tingala. Tingala, tingala.
Ang bilis sa kabila, iisa na.
Yan. Oh.
Ayan na, mahulog kaya ang kamatis.
Three.
Last one! Sa kanan, last one!
Oh.
Kagawad Osang, pa-ready ng ating cash prize.
Panalo na. Oh.
Ayan, huwag po hahawakan. And one, two, we have a winner!
Yan.
Panalo po yung sa kabila.
Winner.
Congratulations po. Kagawad, bigay niyo na ang ano.
Yan. five hundred.
Ayan. Maraming salamat po.
Ayan, kakasunod naman po natin ay ang barangay Binumban. Nakarami na po yung Binumban? Binumban po. Ito po siya number.
Ayan, mga bata.
Wala. Audience. Hagak-haki. Ano nagbibigay niya? Sino yun? Anong barangay po yun? Binumban po ba yun? Ano po po? Sino po yun? Okay. Binumban. Ayan.
I need somebody who can love me and my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the world.
Lollipop, ang premyo mo, lollipop. Lollipop. Kunin mo kay Lini. Lollipop. Oo, oh, patanga-tangay. Malakas bakal. Bakal. Sa Leno. Leno. Sa tanga-tangay. Doon ka kasali. Oo pala yun.
Can I call you babe? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you how, oh no, pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Oh, no. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the world. If you stay for a while, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you how, oh no, pretend. I'll be right here, baby, you know it's sink or swim. Oh, no. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. I put you first. And for you, girl, I swear I do the world.
Mamaya, tatakbo pa yan.
I wonder how, I wonder why. Just a dream. I'm turning my head up and down. I turn, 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 turn around, and all that I can see is just a silhouette. I wonder how, I wonder why. Sky, and all that I can see is just a dream.
Ayan, maraming salamat po mula po sa Angkat Hina. Ano po ba tayo tayo? Papasunod bilang Maestro.
Bawat lakad mo lahat sila napapatingin. Di mawari ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano bang ginawa mo? Ako'y naaaliw. Tinatanaw-tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, Magandang dilag. Magandang dilag.
Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Bukas kaya'y wala ka na sa aking isip. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon? Na dati ay anong saya, anong tamis? Wala na bang puwang sa'yo? Nasasaktan na ang puso. Ulit-ulit sa'yo na ika'y maaparin. At kung sakaling at madama na hindi na dapat na hayaan natin puso ang magpasya.
D J Jonel Sagaino Remix.
Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Bukas kaya'y wala ka na sa aking isip. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon? Na dati ay anong saya, anong tamis? Wala na bang puwang sa'yo? Nasasaktan na ang puso. Ulit-ulit sa'yo na ika'y maaparin.
Los Angeles.
At kung sakaling at madama na hindi na dapat na hayaan natin puso ang magpasya.
D J Jonel Sagaino Remix.
Ko mapigil ang aking nadarama. My chinita, girl, my chinita, girl, sa iyong tingin, Lang ako'y natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigil ang aking nadarama. My chinita, girl, my chinita, girl. Iyong tingin pa lang ako'y natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigil ang aking nadarama. My chinita, girl, my chinita, girl. Iyong tingin pa lang ako'y natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigil ang aking nadarama.
D J Jonel Sagaino Remix.